Ginagamit kasing defense, based dun sa answer ng Vice President, ginagamit nilang defense yung pag-return ng impeachment court dun sa articles of impeachment. Um, ano ba talaga ang ginawa ng impeachment court? Kasi ang claim nila is the, the, impe- the articles of impeachment was returned, so there's no uh, charges against her to speak of. There are no charges against her.
Um, argumento yan ng isang panig. Subalit, um, I refer you back to the order itself. Pakibasa na lang po yung order um, dahil nakalagay naman doon, hindi ba? Return without dismissing nor terminating the case. Hindi ba nakalagay yun doon? Hmm. So, ang sagot siguro, yung nasa order na lang, um, pagdedebatihan yan, kung may issue, pagbobotohan yan, kung sakasakali pagdating ng trial. But I cannot, um, even if I am the Senate President, bilang tagapangulo ng Senado, hindi ko pwedeng dagdagan o bawasan pa yung pinagbotohang order ng Senado. So yun lang ang masasabi kong sagot dun sa ganong posisyon.
Basta sir, um, hindi nawala sa Senate yung charges, hindi nawalan ito ng jurisdiction ng dahil doon sa pag-return ng articles of impeachment sa House.
Ulitin ko pa, yun ang nakalagay sa order. Hindi ko pwedeng dagdagan o bawasan yung ginawa o hindi ginawa ng impeachment court. Nakapaloob yon sa order mismo.